Maglaro tag snow. Ang lamig-lamig.
Ang lakas yata ng ulan.
Ayan na nga, continue tayo. Nakarating natin sa bundok. Ayan, ang ganda-ganda ng bundok nila. Nandito na nga tayo mga guys. Hindi na mapigilan pa. Ang ganda-ganda dito. Ayan.
Coffee time. Kita natin. Yeah. Cappuccino, coffee, yummy yummy.
Wow, ang ganda sa baba. Ayun, yung mga snowflakes. Nagbagsakan. Ayan, first day natin ngayon dito sa bundok. Ayan, makikita nyo, ang dami-daming tao dyan naglalakad sa baba. Ang hirap siguro maglakad dyan ng ano, apak-apak ka ng ang kapal-kapal ng snow. Ayun, ang kapal, hindi mo na makikita yung mga poste dyan, natabunan na lahat. Ayun, pati yung mga kahoy, puro snow na. Pati yung mga bubungan, mga sasakyan. Ang mga sasakyan, natabunan na rin. Ayan, ang kapal-kapal.
Good morning, good morning! It's raining, man! Umuulan ng snow dito ngayon. Nandito kami sa bukid ng Hokkaido, Japan. Dito kami sa bukid.
Ayan, patuloy pa rin yung ulan. Ang lakas ng ulan. Nakita nyo yon sa bubungan, ang lakas ng umuulan ng snow. Ayan, no. Ooh, ang ganda. Ang kapal-kapal na wala ka nang makikita dito. Puro na lang puti. Ayan, parang mga pulbo na yan. Ayun, may minibus. Ano, bus ba yun? Hindi yata yung bus. Ayan, ang dami rin mga sasakyan ngayon dumadaan dito. Patuloy pa rin yung nagbagsakan ng mga snowflakes. Ang tagal, whole day yata ito mag-ulan ng snow. Ayan, oh, ang lalaki. Yung bato, halos matakpan na. Mamaya, matakpan na yan lahat. Ayan, yung mga kahoy dito. Ito na nga, hindi na nakapagpigil ang lola niyo.
La, la, la.
<laughs> Naglaro na ng snow.
Ang lamig. Ayan, ang, ang lamig.
<laughs> Ignorante og snow. <laughs> Naglaro tag snow.
Ng ulan. <laughs> Ayan, ang lakas.
Ang lakas yata ng ulan. Ang lamig na. Post muna tayo. Ayun, ang ganda ng mga bato. Ayan, kitang-kita yung bagsakan ng mga snow. Ang ganda ng ano ng bato, binalot na ng mga snow. Ayun, lalong lumakas. Pasok natin sa loob. Delikado na. Bukas naman ulit. Thank you for watching. Bye-bye.